Ah, syempre, nandito na rin tayo. Tutur ko na kayo sa ating Obando Fish Market. Tsaka palengke. Ayan, palengke ng Obando. Ayan, dito tayo. Woo! Ah, yes. Tayo. Ayan, may mga isda. Mga daing-daing. Daing inside. Ito ulit. Hi! Alfox T V. Ah, ito si nanay, oh. Nag, uh, ano ng bidbid. Yes. Tsaka dito pa. Uh, palengke. Wet market. Oh, ayan, dami, oh. Hi! Ah, ito pa, oh. Ang dami, oh. Ayan, alapihan. Tsaka, mga siling nasi. Ito pa, dito tayo. Morning po. Ayan, oh. Ang dami, oh. Nasa sandaan lang daw to. Ang ating mga fresh na isda dito sa Obando. Ito pa.
Ayun, oh.
Ang, uh, ang dami.
Napasukan tayo ng mafia.
<laughs> Ayan. Okay. Matambaka yan, idol, no?
Ano naman tayo?
Matambaka.
Tambaka, boss.
Ah, magkano?
Sandaan na lang, isang kilo.
Ayun, sandaan na lang daw. Murang-mura. Oh, dito lang yan sa amin, sa Obando. Tsaka dito pa. Ayan, oh. Mga shellfish. Oh, dami. Bukas daw, mahal na. <laughs> Pa, oh, lalaki ng bikaw, oh. Oh, ang ating bikaw, tsaka ang ating, ano ba yun? Galunggong. Ayan. Tsaka dito naman. Oh, ayan ang ating mga isda, sariwang isda. Oh, mga tilapia, bangus, hipon, daming hipon, oh.
Wow. Wow.
Ah, ito pa. Ayun, dami. Ay, ito, ubos na si ate. Oh, ito mga hipon natin. Oh, ayan. Ah, ito pa, oh. Ayan, marami tayong mga fresh na fresh dito sa amin sa Obando. Oh, ito, hipon. Hipon, hipon puti ba ito, tatay? Hipon puti. Magkano dito?
two thirty lahat.
two thirty daw lahat yun, oh. Tsaka yung alimasag lalaki, oh. Ayan, fresh na fresh na alimasag. Oh, tsaka, siyempre, palos. Malabanos. Ah, biyang sunog. At tsaka yung ginagawa ni nanay na palos, oh. Gawa na. Lulutuin na lang. At siyempre, ang favorite natin na kitang. Ayan, kitang, oh. Ganda. Ayan, asuhos na maliliit. Tsaka panggulay, na hipon. Marami pa. Marami pa iba. Ito pa, oh. Ayan, oh. Ito pa. Ang dami. Ayan, mga hunggaw. Ayan to. <laughs> Ang lalaki na alimasag, oh. Nanay, oh. Ayan pa. Ang dami. Isda. Ang laki ng bigaw ngayon, oh. one hundred, one hundred lang din. Tsaka matambaka. Tsaka ito pa yung kay nanay dito. Ang dami, oh. Fresh na fresh. Ang ating tahong. May tahong. Merong alamang. At kung ano-ano. Ito. Ah, alipihan dagat. Ayan pa. Dami. Ah, ito pa yung mga alamang natin. Bago ko ngayon, oh. Ayan, oh. Dami. Ano? Tatay, saan ba uli ito? Saan huli? Saan huli? Sa laot daw huli to. Dami. Woo! Ayan. Magkano ang ano natin? Ha? eighty kilo. Banyera.
Tuto daw, ayan, dami. Oh, ayan, naitur ko kayo kahit na paano konti dito sa atin sa pamilihan ng Obando. Mga fresh seafoods, pwede, pwede. Yes, bye-bye. Siyempre, sa lahat po ng mga hindi pa nakalike, nakafollow, nakashare, nakasubscribe sa channel natin sa YouTube, subscribe na kayo, hit yung notification bell para sa mga updated natin videos na ipalalabas ko sa inyo every time nagagawa tayo ng mga interviews video. Until next time mga tropax, keep safe and keep moving. Always. Uh...